May mga lalabas ulit.
Talaga di nagbabarang.
Okay. Alright. Lumabas na sila, ang bilis lang. Eh, copyright tayo. Ay, may lalabas na ulit. Lalabas na ulit sila. <laughs> Jay Moto T V. Ay, sa likod yung nakasulat. Ayan. Aso na ano to ha, sa YouTube tong live.
Ah, okay.
Nasa YouTube tayo para ano, may commercial.
Para safe.
Oo, safe. Di masyadong ano, nakikita ng mga ano, di ba? Sa Facebook kasi, ang daming marites eh. <laughs>
Hmm.
Okay.
Wait lang kasi, nag-live kami rito ni Kuya.
Oo nga, oo nga, oo nga. Shoutout muna sa inyo mga sir. Ayaw mo ba? Ayaw mo?
Ayaw na ito eh.
<laughs> Ayaw mo yan. <laughs> Ay, siksik nyo na may yung damit nyo doon kasi kinahinahalukat. Naku, tatanggalin din yan. <laughs> Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. May lalabas na. Nag-aabang lang kami ng lalabas at saka papasok eh.
Boss, anong oras na?
Ang oras ngayon ay one thirty-three na. Malapit na. Hanggang three lang yan eh. Wala na, wala na. Ano tayo dito? Eh, may mga papasok pa. Um, yung mga damit nila, iniwan nila dyan. Dito, dito. Kunin niyo ng damit nyo. Asa ba yung damit nyo? Oh, ayun si Inday, oh.
Shout out, shout out, te.
Grabe naman, grabe, grabe.
Shout out, shout out ko muna, te.
Ano sabi?
Grabe.
Ang grabe doon? Eh, anak ko yan. Anak ko to, tol eh. Ayan, uh, anak ko yan, anak ko yung mga to.
Sa akala ko paglabas ko, bulag na ako.
Oh, buti, wala nanghihipo. May nanghihipo ba?
Pala sa Bosay.
May, may nanghihipo, may nanghihipo doon?
Wala.
May naguhubad.
Tagilid lang kami. Wala.
May naguhubad.
Ato, may maraming nagsasaya.
Sasayaw, mga lalaki, babae.
Mga bakla.
Mga, ah, mga girl. Ayan na, palabas na sila. Sila ba yon? Ayan na, ayan na, ayan na. Ah, diba?
Oh, di ba? Mga sexy. Eh. Ba't may nakaharang pa kasi dun? Ah, para hindi pumasok yung galing dito. Okay.
Dito na dito ka lang po kanina.
Hindi, mag-isang oras pa lang. Ayan, mag-isang oras na ako. Isang oras na ako dito. Okay. Yun, oh. Oh, shoutout mo na. Pakiramdam, pakiramdam. Eh, ah. Yan, pwede pala nakaganyan eh. Oh. Naka-rash guard.
Kunin ko na po po.
Ay, yung phone mo, kaya ka pala nandito eh. Oh. Okay, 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 okay.